Habang naghihintay naman ang lahat kung alin sa 10 entry ang magwawagi sa Metro Manila Film Festival, may playtime naman ang showbiz host na si Mr. Fu sa showbiz columnist na si Jobert Sucaldito sa kung alin sa 10 entries ang tatanggalin niya para maipasok ang bet niyang Unspoken Letters at Pieta. Ito ang sentensya ni Jobert.
Ko na si Pokwang at saka si Eugene. Diyos ko, eh, gusto ko alam ko na, alam mo na, expect mo na yung mga klase ng pelikula ni Eugene at Pokwang, ano.
Bakit?
Given na yan.
Sa tingin mo, hindi maganda yon?
Ah, nakakatawa lang siya. Pero for Christmas, okay lang siya. Okay lang din, pero mas gugustuhin ko na to. Mas gugustuhin ko na to.
O gusto mo ipasok ang Mother's Eyes.
<laughs> Ay!
Ano pang isang gusto mo tanggalin?
Oo, do dalawa na kasi meron din, oo.
Hindi, teka. Hindi na muna in His Mother's Eyes. Pieta na lang. Ipapasok ko, tatanggalin ko si Vilma.
Ay, ang taray.
Diba? Si Nora ipapasok ko. Tatanggalin ko si Vilma. Total,
Baka mamaya yun ang una yung isulat, ha?
diba? Diba kasi, after all, si Nora naman talaga kay Boyet, di ba?
O, di ba playtime lang yan? Kasi po, yung Pieta ay pelikula ni Ate Guy na ipinasok doon sa Metro Manila Film Festival 2023.
Alfred Vargas.
Pero, unfortunately, hindi siya napili. So, yung playtime kay Jobert Sucaldito, kung tatanggal ng isang pelikula na pasok sa Film Fest, ang tatanggalin niya ay yung movie ni Ate Guy to give way sa pelikula ni Ate Guy.
Oo.
Tatanggalin kay Ate B. O, ano masasabi mo doon?
Oo.
Tatagal kay Ate B, papalitan yung Pieta. Eh, sila yung magkalaban sa popularity dati.
Hindi, playtime lang naman eh.
Parang,
Playtime lang naman yun, katuwaan.
Wag mo na siyang ano, friendship, baka
Ikaw,
parang
ano.
Oo, wag na.
Oh, oo,
naano ako doon. <laughs> Parang ayoko magsalita.
<laughs> ayaw magtanggal, di ba?
wag mo i-hot seat. Oo.
Kayong dalawa!
Eto, oo, ibigay na lang natin.
Kayong dalawa, kung ipapasok yung movie ng In His Mother's Eyes sa bida si Maricel Soriano,
Oo.
Oo.
aling pelikula tatagal niyo para ipapalit doon?
Oh my God.
Yung ano pa rin, yung sinabi ko kahapon, yung pelikula ni Christian Baby, kasi hanggang hindi ko matandaan ng ano, title.
Ay, sabi mo, oo. Correct, title. So,
Oo, doon pa lang, dapat na lang siyang palitan.
correct.
Yun.
Ipapasok ang In His Mother's Eye.
Hindi, yung ano, yung Pieta ni Nora Aunor pinag-usapan natin, di ba?
Hindi In His Mother's Eyes na ako, Maricel Soriano ka ko.
Hindi, ipapalabas na yun sa November 29 eh. Bakit pa natin igugulo yan?
Oh, so Pieta,
Oo, ayun na 'yon.
Oo.
tatanggalin kay Christian Bables. Ikaw, friend.
Oo.
Gano'n pa rin naman ang sagot ko, hindi pa naman nagkakaiba, <chuckles> 'di ba?
Ah, yung kay ano.